Mga kapatid ko sa pananampalataya, bigyan pa rin natin ng linaw itong komento na galing po sa ating YouTube channel. Basahin natin. Malinaw na false teacher at Antichrist ang nagtuturo na si Kristo ay Diyos na nabanggit sa ikalawang John chapter 1 verse 7. Alam niyo po, kapag ganito ang mga kaisipan ng tao, binabaluktot yung aral at turo ng ating Panginoong Kristo. Ang sinasabi dito daw, sa kanyang unawa, no, sa kanyang napag-aralan, ano, ang sabi niya, yung false teacher, ito mga bulaang propeta, ano, mga bulaang mangangaral o tagapagturo, mga antikristo daw, kapag nagtuturo na si Kristo ay Diyos. Ay di alamin natin, ano, para mapatunayan natin, para walang kasinungalingan, mismo sa Amang makapangyarihan, doon tayo magtatanong kung sino si Kristo. Siya ba'y may pagkadiyos? Aalamin po natin sa kasulatan. At ito po ang mga nakasulat para po ang ating pananampalataya ay tumibay ng ating pagkakilala kay Kristo ay Diyos. Bagamat sila ayaw nilang kilalanin na si Kristo ay Diyos. At ito po ang bawat talata na ating mababasa na si Kristo ay may pagkadiyos. Basahin muna natin sa talatang ito upang panghawakan natin yung mga salita ng Diyos na ating mapapakinggan. Sa mga sulat po ni Juan, Kabanata 1, talata 14, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama namin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaysa isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Ngayon, dito sa talatang ito, marami po ang nagpapatotoo. Ang sinasabi po ng manunulat na si Juan, nagkatawang tao ang salita. Tinutukoy po ay si Kristo. Namuhay nakasama natin. Nakasama po nila nung panahon ng nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesus. At kung itutuloy pa natin, nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaysa isang anak ng Ama. Nakita po ninyo, anak ng Ama si Kristo. Kaya nga po, kung ano yung Ama, ganun din po yung anak. Malinaw po, kung may pagka-Godhead ang Ama, ganun din ang kanyang anak, may pagka-Godhead o pagka-Diyos. Ituloy pa natin, puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Para makita po natin, no, alamin natin sa mga patotoo ng kanyang mga alagad at sa kanya at maging sa kanyang ama. So, tatlong bagay nga ating alamin. Aalamin muna natin sa mga alagad na nagpapatotoo na kung si Kristo ay may pagkadiyos. At alamin din natin mismo sa kanyang sarili. Ano, banggitin niya sa kanyang sarili na siya ay may pagkadiyos. At panghuli, aalamin din natin mismo na sa Ama, sapagkat walang kasinungalingan ang sasabihin ng Ama kung si Kristo nga po ay may pagkadiyos. Iyan, tatlong bagay ang ating alamin, ibabase natin dito. Kasi nga po, binaluktot niya yung aral na kung saan kapag daw nangaral na si Kristo ay Diyos, ang tawag doon sa mga nangangaral na yun ay mga false teacher o bulaang guro o mangangaral. Mga antikristo daw yon. Ay di alamin natin. Ngayon, pag napatunayan natin na si Kristo ay Diyos, maaring sila ang bulaang guro o mangangaral. Ano? Kaya umpisahan muna natin dito. Binasa natin ito, no? Kaya aalamin natin kung sino-sino yung nagsasabi na si Kristo po, ang ating Panginoon Kristo ay may pagkadiyos. Alamin muna natin kay Mateo. Si Mateo po ay may sinulat na ganito, kinikilala niya na si Kristo ay anak ng Diyos at may pagkadiyos. Basahin natin dito sa Mateo chapter 1 verse 23. Narito, magdadalang tao ang isang berhen at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, nang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Ngayon, ito ang tanong. Sino po yung ipinanganak ng isang berhen? Yung berhen na tinutukoy dito ay si Maria. Di ba't si Maria, ang anak niya ay si Jesus? O ngayon, yung kanyang ipinanganak, saan ba nanggaling? Hindi naman kay Jose. Di ba? Wala pong tinatawag na procreation o pagtatalik ang mag-asawang ito para maipanganak si Kristo. Ngayon, para maintindihan natin, dahil sa kapangyarihan ng Diyos, na ipagbuntis ni Maria yon na walang sumiping sa kanya na sino mang lalaki. Dahil sa kapangyarihan ng Diyos, nabuo si Kristo kaya nagkatawang tao si Kristo. Kaya kinikilala ni Mateo sa kanyang mga sulat yung kahulugan po na Emmanuel, na ibig sabihin pala noon, kasama natin ang Diyos. Meaning, may pagka-Diyos ba si Kristo? Malinaw po diyan. So ngayon, dahil una, binasa natin dito sa mga sulat ni Juan. Siyempre, unang-una, si Juan kinikilala na si Hesus Kristo ay may pagka-Diyos. Di dalawa na po ang ating nagpapatotoo na si Kristo ay Diyos. Maging kay Mateo, ano po? At ngayon, alamin din natin kay Apostol Pedro. Ganon din ba ang kanyang pagkakilala sa ating Panginoon Kristo na si Kristo ay may pagka-Diyos? Basahin natin din sa kanyang mga sulat, Ikalawang Pedro chapter 1 verse 1.
Si Simon Pedro, alipin at apostol ni Hesukristo sa mga tumanggap ng mahalagang pananampalataya gaya ng sa amin sa pamagitan ng katuwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Malinaw po sa talatang yan. Pinapakita sa mga sulat ni Apostol Pedro, kinikilala ni Pedro na si Hesukristo ay Diyos. Malinaw po yan. Highlight po natin. Para maintindihan, ang sabi po niya sa amin. Nakalagay po diyan, sa amin, sa pamagitan ng katwiran ng ating Diyos. Sino po yung katwiran ng Diyos? At tagapagligtas na si Hesukristo. Malinaw po diyan. I-highlight po rin natin. Iyan po, uulitin ko po. Sa amin, sa pamagitan ng katwiran ng ating Diyos, ating Diyos. Kung kinikilala mo si Kristo, ating Diyos, at tagapagligtas na si Hesukristo. Malinaw po. Kinikilala ni Apostol Pedro na si Kristo ay Diyos. O sino pa ang magpapatunay na si Kristo ay may pagka-Diyos? Ngayon, kay Apostol Santiago naman, tingnan din natin. Sa kanyang mga sulat, para maintindihan natin ang pagkakilala ni Apostol Santiago ay ito. Basahin natin Santiago 1:1. Mula kay Santiago na lingkod ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo, mahal kong mga mananampalataya na nagsipangalat saan man sa mundo. Dito po pinapakita rin po ni Apostol Santiago, bagamat tinatawag din siyang Panginoon. Ano ho? Ay ngayon, ganun din po ba ang iba pang mga apostol kinikilala na Panginoon at Diyos ang ating Panginoon Hesukristo? Alamin din natin ito kay Tomas. Siya din po ay nagsalita ng ganito. Sa mga sulat ni Juan, basahin natin. Juan chapter 20 verse 28. Sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. O, di ba? Ganyan po ang pagkakilala ni Tomas bilang tagasunod ng ating Panginoon Hesukristo. Ang sabi ng iba, nagulat daw si Tomas kaya nabanggit daw niya itong Panginoon ko at Diyos ko. O sabihin natin nagulat, at least hindi siya nagsisinungaling. Sinabi niya yung katotohanan. Bagamat siya'y nagulat, di ba? Sabihin na natin nagulat. Pero yung kanyang pagkagulat, kasinungalingan ba? Hindi. Katotohanan yun. Dahil yun ang laman ng kanyang puso na ibinuka ng kanyang bibig na Panginoon at Diyos ko. Sino? Si Kristo. Sapagkat nabuhay na muli ang ating Panginoon Hesukristo at nagpakita sa kanyang mga alagad, maging kay Tomas, bagamat siya'y nag-aalinlangan. Dahil nga po sa kanyang hindi makapaniwala na nabuhay na muli si Kristo sa mga patay.
Yun po ang katotohanan. Kaya kilala ni Tomas na si Hesukristo ay Panginoon at Diyos niya. Malinaw po ba? O ngayon, patunayan pa rin natin kay Apostol Pablo para makita rin natin na tinatawag na Panginoon ang ating Panginoong Hesukristo. Basahin natin din sa kanyang mga sulat sa unang Korinto chapter 8 verse 6. Basahin natin ang buo para makilala natin kung ang Ama tinatawag din Panginoon at Diyos, ganoon din ang anak. Kinikilala din dapat natin na Panginoon at Diyos. Ito po ang sulat ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa unang Korinto chapter 8 verse 6. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos ang Ama. Totoo po yun, iisa po yung Ama. Kasi ang pagkakilala ng iba, si Kristo Ama din po. Pag-iiba ng doktrina kapag hindi mo kinikilala yung Ama na makapangyarihan sa lahat. Bagamat si Kristo ay tinatawag ding Ama sa pananampalataya sapagkat yung kanyang mga alagad, tinawag din niyang mga anak. Nakita po ninyo? Sapagkat itong mga bagay nito ay uunawain natin. Sa ganitong bagay, kung uulitin natin itong talatang ito, ipinapakita na meron pong Ama si Kristo. Yung nga po yung Amang makapangyarihan sa lahat. At siya'y anak. At yung katangian ng Ama, meron yung anak. Basahin muli natin itong sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto 8:6. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos ang Ama, na sa Kanya'y nagmula ang lahat ng mga bagay, at tayo'y para sa Kanya, at may isang Panginoon, si Hesukristo, na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay, tayo ay sa pamagitan niya. So the same po ang ating kalalagayan, sa harapan ng ating Ama na makapangyarihan sa lahat at maging sa kanyang anak na si Hesukristo. Kaya dito ipinapakilala para hindi tayo magkaroon ng pagkalito, bagamat ang Ama may tinatawag din Panginoon at Diyos, ganoon din ang anak may pagkakilala na Panginoon at Diyos. Kaya dito ipinaunawa na sa atin ni Apostol Pablo na mayroong isang Diyos yung Ama at may isang Panginoon si Hesukristo. Kaya mag-ama po ito. Kaya yung nabanggit po doon sa Juan chapter 10 verse 30, ako at ang Ama ay isa. Kasi po may katangian ang anak katulad ng sa Ama. Kung ang Ama tinatawag na Panginoon, yung kanyang anak tinatawag din Panginoon. Kung may pagkadiyos yung Ama, may pagkadiyos yung kanyang anak. Malinaw po ba? At yan po ang ating inilinaw sa araw na ito. At ngayon, sa Ama naman, ipapakilala naman natin. Ano ho? Ngayon, nalaman natin na si Hesukristo mismo siya Sinabi niya sa kanyang sarili yan, yung mga bagay na yan, na yung kung ano yung Ama, ganun din po siya. Kaya nga sinabi niya, ako at ang Ama ay isa. Paano pa ang patunay natin? Bagamat siya'y nagkatawang tao, sa kanyang pagiging tao, pinapaliwanag nga ito sa kanyang mga kapwa Israelita o sa kapwa niya Hudyo ay hindi ito maintindihan. Katulad ng nabanggit po dito sa Juan chapter 8 verse 58, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo ang totoo, bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Malinaw po na ang ating Panginoong Kristo ay nag-e-exist na bago pa si Abraham. Yan po ang malinaw. Ano ho? Ngayon po, para mas tumibay ang ating pananampalataya, alamin na natin sa kanyang Ama, sa Amang makapangyarihan, kung may pagkadiyos nga po ang ating Panginoong Hesukristo. Balikan natin itong tanong niya para mailigtas natin yung kanyang kaluluwa. Bakit po? Mapapahamak. Kasi po, kung hindi siya pastor, mabuti maakay natin sa tamang pananampalataya. Pero kung pastor na yan sa kanilang iglesia, ay hindi niya pwedeng baguhin yung doktrina nila. Mapapalo yan. <laughs> Ano? Pero ang sinasabi ng kasulatan ay ganito, kung hindi pa yan na isang pastor ng kanilang iglesia, pero ganito po yung ating pagmamahal sa mga tao na kung saan ay namamali sa diwa. Basahin natin itong Judas chapter 1 verse 23 para umaakay tayo doon sa mga taong namamali sa diwa at maakay natin sa katotohanan. Mahango natin sila sa maling doktrina, no? Sa mga maling aral. Kaya basahin natin ito. Judas chapter 1 verse 23. Ang iba'y inyong iligtas, na agawin ninyo mula sa apoy, at ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kaputan maging ang damit na nadungisan ng laman. Ngayon, basa pa tayo ng ibang salin. Baka may maroon pa tayong malinaw na pangunawa sa talatang iyan. Tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan, na parabang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Maawa kayo kahit sa mga taong napakasama, pero mag-ingat kayo sa masama nilang gawa. Kasuklaman ninyo kahit ang damit nilang nadumihan ng kasamaan nila. Kaya nga po ganito yun. Kung hindi pa yan pastor, maaakay pa natin. Matuturuan pa natin para hindi sila sumunod sa mga maling doktrina na kanyang sinasamahan. Kaya narito yung isang pangungusap mula kay Judas na kung saan ay isang alagad ng ating Panginoon Kristo, ini-encourage na tayo ay humikayat ng mga taong namamali sa diwa o namamali sa doktrina. Pero pagdating na sa meron na silang posisyon, ano, bilang pastor. Nako, hindi na po natin ito kayang hilahin sapagkat ang kanilang pagkatao ay nakakapit na doon sa maling doktrina nila. Ganun pa man, nahabag pa rin tayo sa kanila, pero wala tayong magagawa dahil nasa kanila yung desisyon na kung saan sila din po ang nakakapit, sila din po ang bibitaw kung maunawaan nila yung salita ni Kristo. At ngayon, balikan na po natin na patunayan naman natin dito sa kanyang mga komento, no, na kung saan yung daw nagtuturo na si Kristo daw ay may pagkadiyos ay isang bulaang propeta o mangangaral o guro. Pero napatunayan natin ang daming saksi na nagpapatunay na si Kristo ay may pagkadiyos. Kaya ngayon, aalamin natin mismo sa kanyang Ama, may pagkadiyos din po ba ang ating Panginoon Kristo? Yun ang tanong natin sa Ama. At aalamin natin ito sa pamagitan ng kasulatan, ipapahayag ito sa atin ni Apostol Pablo sapagkat naipahayag sa kanya at naisulat niya para makita natin yung sinasabi ng Ama na si Kristo ay may pagkadiyos. Basahin natin. Ito po sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo chapter 1 verse 8. Ito ang sabi ng Ama sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Basahin natin. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos, ng Dios Ama. Anong sabi ng Dios Ama tungkol sa kanyang anak? Ito po, nakasulat, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatuwiran. Malinaw po na malinaw, mismo yung Ama ang nagsabi sa kanyang anak, O Diyos. Kaya po, may pagka-Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Sana kaibigan, kung sino ka man, kung saan ka mga iglesia nakaanib, kung hindi ka pa pastor, unawain mo yung mga talata na binasa natin. Sila po yung nagpapatunay na may pagka-Diyos si Kristo. Kung sinasabi mo yung mga binasa natin sa kanilang patotoo, huwag mo sabihin na sila'y mga false prophet. Ikaw ang magiging false prophet pag binabaluktot mo ang sinabi ng mga apostol. Mismo yung Ama nagsabi na si Kristo ay may pagka-Diyos. O, di ba? Kaya huwag mong sasabihin na mismo yung Ama ay bulaan o hindi nagsasabi ng totoo. Yan, nakasulat po. Mismo yung Ama ang nagsasabi ng katotohanan na yung kanyang anak ay may pagka-Diyos. Nakita po ninyo? Binigyan po nga siya ng kapamahalaan, kaya ang tawag sa kanyang anak, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo ay makatuwiran. Malinaw po diyan, kaibigan. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, naging malinaw po ang bawat talata. Kaya kung tayo po'y nagpapahayag na si Kristo ay may pagka-Diyos, Ikaw ay hindi antikristo. Hindi ka bulaang guro, hindi ka bulaang mangangaral, sapagkat nakikiisa ka sa Ama na kung saan sinasabi ng Ama na si Kristo ay may pagka-Diyos. Kaya tayo, paniwalaan po natin ang sinabi ng Ama, sinabi ng mga apostoles na nabanggit sa kasulatan. Ano po? At huwag kayong maniniwala sa taong ito na sinasabi daw yung magtuturo na si Kristo ay Diyos, ay binaliktad niya ang sitwasyon. Ngayon, siya ang false teachers at Antikristo. Wala tayong magagawa sapagkat tayo nagsabi ng katotohanan at binasa natin sa kasulatan. At ito ang patibay pa mismo sa kanyang ama natin narinig ang sinabi ng Ama, ulitin ko po, ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos, ng Dios Ama, tungkol sa kanyang anak, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatuwiran. So salamat po sa inyong panahon. Kung kayo po'y nakaunawa, please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Mag-like ka at mag-comment kung may tanong ka. I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Kaya manatili po kayo, stay tuned lang po tayo sa ating channel. Huwag po kayo mag-unsubscribe. Manatili po kayong nakasubscribe sa ating channel para bawat upload at pag-aaral natin, mataniman kayo ng aral at turo ni Kristo na pawang katotohanan. Muli, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa ating Ama na pinaglilingkuran natin at maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.